Pati pala dito sa ilalim ng naka monumento ni Rajah Sulayman, may mga basura din. Ayan. Yeah. Pati yung mga baitang sira-sira na rin. Ayun. Tingnan natin. Yun. Medyo basa pa. Pero ano lang siya, semento na lang, hindi na tiles. Wala na yung pinaka ano niya, paso. Ayun, may pumapasok na. Welcome back po ulit mga kabayan sa aming channel. Ayan. Ito naman, nasa ano naman tayo sa may Roxas Boulevard sa Malate, Maynila. Dito naman tayo mag-update. Uh, nasa ano tayo mga kabayan, no? Sa may Rajah Sulayman. Hindi gumagana ngayon yung fountain. Ano, kulay green na tong tubig. Ano naman, malinis naman. Nagkasira-sira na nga lang yung mga tiles. O ito. Ano niya, marker. Napungi na. Sira tiles. Hindi pa nare-redevelop to. Tanggal na to. Kasira-sira na yung mga tiles. Ang dami rin ano dati dito, mga homeless. Lalo na doon sa may likuran, malapit sa Malate Church. Uh, mas malinis na ngayon. Meron pa rin mga iba. Yun, meron dun. Mga, ang daming mga bata, oh. Yung problema sa atin, eh. Pati yung mga baitang sira-sira na rin. Ayun, yung nakalawit ng rebar. Parang gusto pang ano to, ah, kuhanin tong bakal dito.
Lalagarihin na yung ano dun, yung rebar. Ah, ano na eh, nakal-, nakalabas na yung mga iba eh. Um, nasira na yung mga tiles. Ang dami ko agad nakita mga ano dun, mga bata dun, no? Yun ang problema. Yan. Rajah Sulayman. Dito pala sa likod meron mga konting basura. Yun, nandun ang Aristocrat uh, restaurant. Since ano pa yan, no? nineteen thirty-six. Ayan natin. Hmm, lahat ng mga ano dito, mga ayusin pa. Ayan. Ano ba? Ano nakalagay? Engracia Cruz Reyes. Kaya to. Ayan. Ito. Ang mga basura. Mga ibang puno rin na ano na, no? Uh, matay na. Hindi rin na bubunot, na tatanggal. Sana mapaganda to ni na Yorme Isko Moreno. Yung Lawton underpass, aayusin na. Dito dati ang dami mga nagtitinda, saka mga homeless. Wala na. Hanggang dito. Marami dati. Tanggal na. Ayun na ang Malate Church. Puntahan din natin ang Remedios Circle. Malapit lang dito. Ito yung palaging ginagawang mga basuran, mga potted plants. Ayan. O gilid. Sayang naman tong Rajah Sulayman. Ito nataniman na. Yan. Bago lang yung mga yan.
Ito nga rin pala ang ano, no? Ang Korea Town. Yung mga nakasampay pa doon sa halaman. Um, meron pa rin peri-peri. Malapit lang ang San Andres Sports Complex doon sa may Remedios Circle. Tingnan natin. Inaayos na rin doon. Ah, nakita ko, na-aspaltuhan na rin. Ayun, no? Remedios Street. Ah. M H T Street. Ayan. Ayun. Church of Malate. Ayun. Ayun, nandun ang Remedios Circle. Mga restaurants dito. Ayun, nasa likuran lang ang Malate Catholic Church. Banda dun pa. Korea Food Town. Ayun, marami rin mga ano dito, mga homeless. Ayan. Mga restaurants. Ayun, magkabila. Ayun na, ang Remedios Circle. Nire-develop na rin nila Yorme Isko Moreno. Ayan, bagong asfalto lang.
Inutusan pa si Calvo, pang ilang bilyon na yan.
Ayan.
Aba, lulundagan yata si Calvo. Abay, ilista na yan pag ganyan mga bossing ko. Na, sinukat na.
Ano rin to, no?
Aba, hindi talaga basta-basta ito, pangmalakasan ito mga
Adriatico. Tingnan natin. Yun. Medyo basa pa. Ayan ang Remedios Circle. Hmm. Di ba pwedeng dumaan? Ayun, parang pa dito, fiesta. Mga banderitas.
Ayan, para ka naman nasa ano nito, Makati. Ayan, Hong, Hongki Korean Barbecue. Ayan. San Andres Street. Dito tayo sa kaliwa. Adriatico Street. Ayan. Ito yung Adriatico Street kung dinadaanan natin. Pag kaliwa, San Andres Street na. Ayan ha. Yun. Malapit lang oh. San Andres Sports Complex. Ayan mga kabayan. Oh. Mm-hmm. Ayan. San Andres Sports Complex. Ito pa. Sira pa to. Ayun. Dito na tayo lumusot. Alam ko dati nga na to, no? Sementeryo. Uh, ito hindi pa na-aspaltuhan. Eh, ang dami mga restaurants. Chungdam Premium Quality Korean Beef. Oh. Ayan, ganda na oh. Ito, tingnan natin. Doon tayo nang galing kanina. Ayan. Andito. Aspaltuhan. Ayan. Huwag nga lang sanang ano, no? Parang bukol-bukol. Sana maayos talaga, no? Oo, oh, ganda na. Oh. Mm-hmm. Lumitaw ang Remedios Circle. Ito hindi pa na-aspaltuhan. Ah, pininturahan yung curve.
Ah, dami rin mga ano dito, mga homeless. So, hindi pa siya pwedeng puntahan. Sarado pa. Yun, merong doon, may fountain. Putol pa itong isang ano, isang puno. Ayan, ganyan ang design niya. Ito si Rapa. Mm. Napaganda talaga ni Yorme ang Maynila. Ayan. Skyline ng Roxas Boulevard. Ayan. Sarado dito. Pa. Pa natin pwedeng mapuntahan dun.
Wala na ako. May bayad na ako lahat sa kanila. Kumbaga, tuyo. Tuyo. Tuyo ta kasi.
Yung mga ano dito, mga palm trees sa ano, paligid. Ano, Korean restaurants. Japanese restaurant tong isa. Ayan, Tanabe. Oh. Isang beses ko lang nadaanan to dati. Ayan, ito. Ganyan na ngayon. Remedios Circle. Ah, dito tayo nag-umpisa. Meron siyang ano, no? May gate. May fence. Ayan.
Ito yung Adriatico Street. Yan. Punta ng San Andres Street. Doon tayo nag, yun, doon tayo talaga nag-umpisa sa may Roxas Boulevard. Ayan. Yung mga ano pa, P W D ramps. Ayan. Pirado to, nanlilimahid dati. Sira na rin yung mga, ano, mga potted plants. Ito, inaayos. Pero ano lang siya, semento na lang, hindi na tiles. Ito, wala na yung pinaka ano niya, paso. Ayun, may pumapasok na oh. May harang pa eh. Ayun. Ito, mga naputol na itong mga puno. Mga spaghetti wires pa. Eh, parang dito na ano na, na bundle na. Pa.